Ang term po kasing ginamit na itong Secretary ng Department of Budget and Management tungkol ito sa, sa confidential fund na ginawan ko na ng paraan. Ito yung confidential fund ng DepEd. Ang term kasing ginamit niya ay I think. So, hindi sigurado na ang ibig sabihin, baka naman fake news, haka-haka lang ito. Balikan natin yung sinabi ko na ginawan daw ng paraan yung confidential fund. Siguro naman alam natin na hindi na umobra yung malaking confidential fund na hinihingi nga ni Sara Duterte para sa DepEd at para sa Office of the Vice President. Pero may paraan palang ginawa para sa DepEd nga, or ang DepEd. Or itong secretary na ito, kung, kung ano man anyway, ang sabi, I think, I think ha, nako, parang haka-haka lang or parang hindi sigurado, baka may ibang paraan. I think yung confidential funds sa DepEd, nilagay nila sa voucher, school voucher system. Anyway, kung ano man yun, diba? And other DepEd priority programs and projects. Huh? Wala bang, wala bang pondo para dito sa mga ganito? DepEd priority programs? Eh, di ba dapat meron lahat yan? Pero bakit, bakit kailangan singitan or ilagay dyan yung confidential fund? Natural dati nang merong mga priority programs ang DepEd. Pero bakit ganun? <laughs> Nalagay sa school voucher daw. Anyway, so yun po ang paliwanag na itong si or na itong Secretary ng Department of Budget and Management. Hindi lang po siya naka-line item na confidential and intelligence funds. So ibig sabihin, mukhang naandyan pa rin talaga yung confidential funds. Nilagay lang sa ibang, okay, siguro line item nga ang tawag doon. Yun lang, ang tanong kasi ng mga netizen ay nasaan yung budget, yung totoong budget para dito sa mga to, yung mga priority programs. Siguro ang tinatawag na priority programs dito ay yung mga, well, siguro ito yung mga um, para sa mga seminars ng mga teachers, kung paano um, i-train ang mga kaguruan, posibleng um, naandyan din yung mga yung mga salary grade ng mga kaguruan. Anyway, kung ano man ito, dahil nakikita natin yun dapat talaga ang priority ng DepEd eh. Diba? DepEd realigned confidential funds to priority programs and projects. Yan. Yun ba yon? Dahil hindi or ayaw, um, ayaw makita as confidential fund, ay nirealign na lang? Ganun ba dapat? O ano? Anong paliwanag kaya dito ngayon etong si Sara Duterte? Kaya lang kasi pag tinanong mo naman etong DepEd Secretary, hindi hindi marunong yan magpaliwanag. Akala kasi niya, yung mga nagbubusisi ng confidential funds, halimbawa, akala niya, yun ang pinapaliwanagan niya or dapat niyang pagpaliwanagan. Kayo po ay dapat magpaliwanag sa taong bayan na bumoto sa inyo. Tambaluslos. Diba?